Para kanino ang binabanggit ni Jesus na kahit ang pagbibigay ng isang baso ng malamig na tubig ay may gantimpala? Sa sino mang maliit, lalo na sa isa sa kanyang mga alagad. Anong mga kasalanan ang itinuro ni Abia kay Jeroboam at sa Israel? Pagkakanulo at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Saang taon ng kanyang paghahari sinimula ni Solomon ang pagtatayo ng templo? Ikaapat na taon ng kanyang paghahari. Sino ang sinabi ng Diyos na maaaring pagmamay-ari ng kaharian dahil sa pagkakasala ni Solomon? Isa sa mga lingkod ni Solomon. Ayon sa unang Juan, isa sa mga katangian ng Antikristo ay ano? Itinatakwil na si Jesus ay naparito sa laman.